Ay, maliliit. <laughs> Ay, maliliit. What's up mga papi? For today's vlog, tayo ulit ay mag-screen. Kuha ulit tayo ng tilapia sa may ilog. So dalawa yung screen natin, isang malaki sa isang maliit. So mapapansin nyo, ito yung pain natin. Yan, pits yan. So parang naka, nakabitin lang siya. So maamoy yan ng isda. Tapos susundan niya. Susundan nila. Tapos papasok sila dito. Tapos di na sila makakalabas kasi may mga tusok-tusok dyan. Okay? So let's go! Andito tayo sa ano, kung saan natin ilalagay itong screen natin. So itong maliit, dito natin ilalagay. Tapos yung mas malaking screen dun sa kabila. So yun na mga papi, ilalagay na natin. So maraming isda dito, maraming tilapia. So dito tayo madalas makakuha ng ano, tilapia. So dito natin lalagay sa may mga maraming ano, kangkong dyan sa ilalim yan. So yung direction is ganito kasi dito nanggagaling yung tubig. So babalik rin natin. Ayan. So dapat <clears throat> pa ganyan yung paglagay. So lagay lang natin dito sa ilalim. Ayan, ilalim. Tapos ibabaw lang natin tong ano. So parang ganyan. Ilalagay lang natin dito yung mga kangkong. Okay? So ito na yung ano, yung screen natin. Ayan siya. So lalagyan natin ng bato para hindi lang maanod. Ayan. So para palatandaan na rin natin to. So maghintay na lang tayo ng isang oras o kaya dalawang oras. Ayan. So kunin na natin yung screen natin. Natin kung ano nakuha. Ano natin screen natin. So daan-daan natin lapitan para hindi makatakas yung mga nahuli natin. Ay, may naglalangoy oh. Maliliit. Ito, ito, ito. Ayun, meron. Ay, konti. Maliliit. Ayan oh. Konti lang. Ay, nakatakas. Oh. So mga papi, i-harvest na natin yung screen natin. Titingnan natin kung may laman tilapia. Kasi yung isa nating screen sablay, may butas pala. So ngayon, sana ang dami na yung makuha.
So dito natin siya nilagay. Nagtakbuhan na yung mga tilapia, ang dami. Ay, maliliit. <laughs> Ay, maliliit. Wala, maliliit yung nakuha natin. Ayan. Papakawalan na lang, papakawalan na lang.